So susunod naman na pupunta natin para makita ninyo yung uh, update sa ating tanim na mga gulay, no? So ganun pa rin at uh, wala pa rin uh, ano, kasi yung gulay ay uh, pagkain pa rin sa hapagkainan. So approaching tayo diyan at uh, nagawan ko na rin ng balag, no? Uh, pwede na silang uh, sumampa diyan. Uh, medyo masukal na yung damo na ito. Excuse me. So, yan o, nakikita natin. At uh, meron na na tayong uh, mangilan-ngilan na mga bunga na naka, nakikita natin. So, within itong week na ito, ay pwede na natin ma-harvest yung mga bunga na yan. Kasi mabilis lang yan. Mga tatlong araw siguro, uh, pwede na tayong maka-harvest, no? So, kikita ninyo yung uh, talong na binigyan natin ng abono, no? Uh, medyo nakakabawi na at ang payat-payat nito noon. So medyo nangitim na yung kanyang dahon, yan. So lumaki na rin, no? Yan, nandiyan pa yung mga abono na nilagay natin, yan, oh, yan. So yung iba at uh, meron na tayo nakikitang bunga, no? Yan, oh, yan. So dito, ah, ito, malaki na yung bunga nito. Yan, oh. Oh. <laughs> Yan, at uh, ito, pwede na natin iibabaw sa pagkain, uh, sa sinaing to. Yan. Meron na rin dito, no? Yan. So talong pa lang yung ipinapakita ko sa inyo. Yan, no? So ito, oh, bali, yan. Pwede na rin natin tong uh, ilagay sa ano, yung uh, uh, ano, yung tawag niyan, yung uh, Uh, sinaing, ibabaw natin pag wala ng tubig. Yan. So hindi maganda yung ano nito, no? Uh, sisira, tanggalin na natin kagad. Yan, no? So ayun, no? Ayan, maganda na. So sa pagkain lang, hindi na natin kailangan na magbinta, no? Ito, yan. Kita ninyo. Yan, may pagkain na diyan. So yan, uh, namumutiktik ng uh, ano, uh, ano, yung uh, bulaklak, yung itong uh, ating pipino na ito. Itong dalawa na ito, hindi pa tayo nakagawa ng uh, balag dito. Pero dito banda ay uh, meron na tayong balag, no? Oh. So ito within uh, one week, sa ganito kalaking bunga niya, one week uh, pwede na natin ma-harvest yan. Yan, no? Nakikita po ninyo, oh. Daming bunga, oh. Oh. Uh, dito naman malalaki na, oh. Ito. Oh, malalaki na ito, oh. Uh, tatlong araw na lang to. Uh, pwede na natin tong uh, ma-harvest. Oh.
Magandang umaga po. Ito po yung uh, buhay magsasaka, buhay farmers, at uh, ito yung uh, sinasabi nating advokasya natin, pagkain sa hapagkainan, no? At uh, unti-unti na naman tayong nakakabuo. At uh, ito, ito ganito kalaki, nakikita po ninyo, ganito kalaki ay uh, within uh, three days pwede na natin itong uh, uh, magulay, pwede na natin itong uh, makain. So ang kagandahan nitong pipino, kung uh, ikaw ay uh, medyo high blood, so maganda ito sa katawan dahil uh, pampababa ng uh, dugo, no? So ito, uh, kagaya ng uh, uh, kaya natin dito itinanim sa ano, nakikita niyo init-init, no? So kasi doon sa likod ng bahay, so malimlim siya. Hindi siya ganong namumunga, pero napapansin natin na maganda yung uh, pagbubunga niya. So ito na, maaaring uh, ilang araw na lang ay uh, sasampa na dito sa balag na ginawa natin to. So yan. So yan yung balag na ginawa natin, no? At uh, ilang araw na lang, uh, ayan ay uh, sasampa na halos sa uh, ito na, oh, uh, pag uh, nakaalis siya dito sa lugar na yan, so sampa kaagad yan dyan. At uh, dito naman, so ano na, oh, ting tingnan mo naman, oh, ayan. So lalaki, laki na ng bunga, oh. So daming uh, bunga ito, no? Ito, uh, pakita ko sa inyo dito sa ibaba, ano. Maraming bunga yan dyan, yan. Dito, dito, yan, oh, mga maliliit pa. Yan. So dito, marami yung bunga dito na ano. Ganun pa rin dito, no? Yan, ah, kikita po ninyo yun, no. Yan, no? Ah, laki na rin yan. Ah, tatlong araw na lang yan, maaani na natin, no? Ah, dito. So meron pa rin dyan, no? Yan. Oh, ganun lang po. At uh, itong uh, pagtatanim ng gulay ay uh, hindi mo na kailangan na makapunta ng palengke para lang uh, pumili ng uh, ano ito. Ito ang maraming bunga. Yan, oh. Kikita po ninyo. Ayan. Yan, ang dami, oh. Oh. So uh, dami na natin yung uh, ma-harvest nito. So pag tayo natuloy ng uh, uh, magbakasyon, kasi mabilis lang ang buhay ng pipino, ay uh, ay papaubayan na natin sa mga utol ko. Sila na lang bahala dito. At least uh, meron tayong uh, itani, tinanim na makakain, no? O wag lang uh, ano, sayangin, no? Pero sa ganito, ayan, no, pag uh, naubos na niya yung uh, itaas niyan, sasampa na yan siya diyan, no?
Oh, ayan, dami ng bunga, oh. Ito, ito yung pinakaunang-unang uh, ma-harvest natin kagad ito, malaki na. Oh, nauna na ng uh, gumapang to. Ha? Nauna nang gumapang to. Pero meron na silang uh, balag, uh, anytime na pwede na silang uh, sumampa dyan. Oo. So, oo, ganda ng uh, katawan nito. Kung uh, nabuhay lang lahat na mahigit sampu na tanim na ito, so sa pagkain lang ay sobra-sobra na, no? Yan. Nakaba. Adira. Ka kuno po ni kambing ah. So, utol ko, no, uh, niyaya tayong uh, pumunta doon sa may konting salo-salo. So, uh, mayroon tayong mga alaga, uh, walang uh, titingin sa ating mga kambing, no? So, ito, uh, kailangan na tayo, muntik na rin mamatay ito. Kailangan tayong makagawa ng balag dito hanggang dito, no? Kailangan natin na magawa ng balag to dahil uh, paakyat na rin sila. So siguro mamayang hapon, no, kaya magawa natin ng uh, balag dito para may magapangan sila. Ayan, oh. So ibig sabihin itong uh, week na ito ay makapag-harvest na tayo dito sa ano na ito, dito sa mga tanim natin pipino, no. Ito namang uh, ano, uh, itong uh, mga talong, no, uh, kunin na natin to. Itong uh, ito kunin na natin, no, para uh, magawa nating uh, gulay mamaya, no. So ibig sabihin nakapaggulay na tayo, no. Yan. Pwede na tayong uh, maggulay, no. So ito na, no. Meron na tayong magugulay mamaya, no. Uh, pagkain sa hapagkainan, no. So meron tayong nakuhang apat na piraso, no. So ito'y uh, uh, pwede na, no. Ayan. Sa ganito kalaki, no, nakikita po ninyo yan. So within one week, uh, ganyan ay uh, wala na, no. Apat na araw lang to, no. Ay uh, malaki na yan. Pwede natin ma-harvest yan. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga dito. Yan. So yan pag uh, yan, daming bunga diyan, no. Yan. Oh. Yan, ang mga bunga niya, oh, yan.
So hahaluan ko ng patula ito. Uh, pwede na, no? Pagkain na sa hapagkainan. Uh, hindi pa natin na ilalabas yung kambing. Ayun yung uh, next na gagawin natin. Ilalabas natin yung kambing para makakain na sila. Na medyo bumababa na yung uh, hamog, no? At uh, dito tayo dadaan sa balag na ginawa ko. Ito yung balag na ginawa ko. Yan. So anytime pwede na silang uh, uh, gumapang dito. Yan. So matibay rin to dahil oh, halos hindi mauga, no? Hindi, oh, oh, nilagyan, nilagyan natin ng mga ano, kasi oras na pupunta dito yung kambing, so sasagihin nila yan. Kailangan matibay, no? Dahil uh, matutumba. Buti kung uh, ano, matatapos na yung ano, uh, yung harvest nito. Uh, pero abutin pa ito ng isang buwan bago ano na, uh, maubos yung bunga. Yan. So ito, uh, malapit na malapit na itong uh, lumipat dito sa balag na